Si Doggy, hating gabi na. Tatawid pa rin, oh. Ay nako, kawawa ka Doggy pagka ika'y nasagasaan. Kahit gabi na ika'y pala'y naggagala pa. Oh, balik. Ayaw pagbigyan. Ay, paano tatawid? Sige, tawid na ay. Magiging kaldereta ka niyan. Lagi ka na lang nababiral. Tumawid ka na. Oh, habang walang sasakyan, abay takbo. Ay, takbo na, kabagal. Ay, oh, ayun na. Oh, yun. Nakatawid na at nakita ng may rumaragasa. Oh. Ayun na, nakatawid na. Wala, sa kabila na. Gabi na gala pa ng gala itong asong ito. Pero doon siya natawid sa pedestrian lane. Napakautak ng aso na yan ay. Sige, uwi ka na.